Hello guys, magandang morning sa araw na ito. Ayan, turo ko lang yung paggawa ng screencast na ang ating ipi-play ay hindi sa gallery. Uh, punta doon tayo kukuha ng video sa Visha Player. Kasi ang Visha Player, pag uh, nag-ano ka, screencast ka, buo siya. Wala kang makikita din doon sa gilid. So, gagawin natin, uh, mag uh, tutor, tutor, tutorial. Magtuturo tayo pa mag-S C na ang ating video ay kukunin natin sa Visha Player at hindi sa gallery. <clears throat> So, pindutin natin yung plus, of course. Ayan. Then, ayan. <laughs> Ayan na guys. Uh, tapos, uh, pindutin natin yung uh, pencil. Basta yung ano natin, naka-vertical yung ating uh, ano, uh, orientation. Naka-vertical siya. So, yan. Pagkatapos, Uh, kung gusto nyo maglagay ng thumbnail, pindutin nyo lang yung pencil. Pero ako siguro, uh, sige, sabihin natin ng pencil. Uh, kuha tayo ng thumbnail. Okay. Uh, ito na lang gawin natin. Ito, kunyari ito, yung uh, profile na ano. Ayan, yung ano. Uh, yung uh, M J A, congratulations. Ayan, dito na lang. Ayan, congratulations, dear client. Okay, tapos i-save natin. Ayan, congratulations, dear client. Pagkatapos, kunyari, maglalagay ka pa, no? Ah, kunyari, hashtag na Symphony, Pony Tower. Tower. Sa akin lang to, ha. Tapos, hashtag Airbnb. Ayan. Tapos, yan. Okay na. Tapos, uh, dahil ako ay monetize, so advanced setting, i-enable ko monetization na. Ayan. And then, punta tayo sa cash. Tapos, next natin. Ayan. Tapos, it's not made for kid. Okay, nakaset na doon. Ayan. Tapos, kailangan wag yung muna, tapos, uh, got it. Sana wag yung muna siyang i-go live para hindi makita yung buong new cellphone. Ayan, then start now. Ayan. Dahil hindi pa naman siya naka-go live, so lahat ng screen mo sa phone ay hindi makikita. So punta tayo sa Visha, pindutin natin Visha Player. Pindutin natin yung Visha Player.
Ayan, hindi pa yan naka-go live. So makikita nyo yung video dyan, makikita nyo. Pag ayaw nyo makita mukha nyo, pindutin nyo lang itong taas, yan. Okay, wala na, di ba? Ngayon, uh, itong volume ng ating ano, kung gusto nyo i-mute, i-mute nyo na hindi kayo maririnig. Pwede, tapos kung ayaw nyo naman, gusto nyo marinig ang mga boses nyo, i-ano nyo. So hanap tayo ng video, ito na lang, video na sa unahan. Ayan.
Hello kabayan!
Yan, naririnig nyo guys, ano, ang ano ng ano ay nandito sa volume nyo.
Samahan niyo po ako, samahan ang client natin para sa kanilang unit turnover dito sa Symphony Tower two.
Pero ito, ang gamit ng dito, ito ay para hindi marinig ang boses nyo during kayo ay nagla-live.
Tara! Ayan, bali pumunta muna kami sa admin office para sa full details and house rules instructions.
Pero, andito yung volume naman ng ano nyo.
Pagkatapos nga po nito ay dumiretso muna kami sa mga amenities ng Symphony Tower.
So, lakasan nyo yung volume, nasa inyo yan kung gusto nyo lakasan.
Ngunit pasensya na guys, hindi po natin na videohan kaya dumiretso na po tayo dito sa mismong unit ni client.
Tapos kung ayaw nyo na may boses, i-mute nyo. Kung may gusto nyo marinig ang boses, tanggalin nyo ang mute. Ayun.
Grabe kabayan, ang sarap sa feeling na makita natin ngiti ng ating kapwa O F W na natulungan natin para sa kanilang great investment dito sa Symphony Tower para sa kanilang passive income.
Ayan. Tapos, para tuloy-tuloy siya, balik-balik lang, itatap mo ang uh, profile mo. Ayan, yan ang pinaka-menu mo, profile mo. Tap mo yung, ano, yung gilid, makita nyo yung tatlong dot.
At ayan nga, nandito na kami ngayon sa fifth floor kung saan dito located ang unit ng ating client.
Ayan. Dito ang command ng repeat. Paulit-ulit. Meron dyan fifteen minutes, forty minutes, forty-five minutes, tapos itong repeat one. Pag itong repeat na sa unahan ng video, lahat ng video mo, i-repeat niya buong buo sa una.
Congratulations to our dear client, Ma'am Helma, all the way from Italy.
Pero dapat isang video lang ang repeat.
Thank you so much po, ma'am, and God bless!
So pindutin niyo lang itong repeat na, ayan, yung yan. Makikita, switch to repeat one. Switch to repeat one. Yan, para lagi pabalik-balik lang siya, di ba? So, alisin nyo na. Ayan, tap nyo ulit yung, yung ang profile picture nyo, yan yung avatar na bilog, yan ang command ng iyong screencast. Ngayon, ulitin ko ulit, para makita yung tatlong pildot, pindutin nyo itong yung uh, menu, yung profile picture nyo, pindutin nyo muna yung screen, lalabas yung tatlong tuldok, ayan. Yan ang ulit-ulit. Pindutin nyo yung repeat, ito, repeat. Ito, pindutin nyo na ito, repeat. Switch to repeat one, yan. Ibig sabihin ng switch to repeat one, yung isang video lang. Itong kabila, repeat yan sa buong video na lang nasa loob ng Visha Player. Uulitin niya. So, lahat ng video mo ay panonoodin. <laughs> So, kung isa lang, para malaman mo kung uulit, panoodin mo muna ng ilang minuto. Yan. Tingnan natin kung babalik siya, no? Bago mo go live. Yan.
Yun lang kung babalik siya. Ayun, bumalik na ulit, di ba?
Hello kabayan! Samahan niyo po ako, samahan ang client natin para sa kanilang unit turnover dito sa Symphony Tower two.
So, kung bumalik na, na ano ang ating boses. Ayan.
Tara!
Pindutin nyo ulit yung anong ano nyo, yung bilog, yung profile.
Ayan, bali pumunta muna kami sa admin office para sa full details and house rules instructions.
Yan ang menu ng screencast. Saka nyo, i-go live. Ayun.
Pagkatapos nga po nito ay dumiretso muna kami sa mga amenities ng Symphony